Ay, grabe, si Jet, gahi ulo.
Wala man nakasabot si Kuya Jit ay. Ignong ko edad. Ingko dad didto. Ingog gay ko nga dad didtong sugbaanan. Bibili pa ako ng hala. May mga bukas naman siguro yung ngayon na tindahan.
Hmm.
Saan kayo dumaan?
Dito sa, saan ba ito? Sa may kulay ko. Saan kami dumaan?
Hindi, dito na. Pa, so yung dito na. Dito kayo dumaan sa paikot kayo.
Paikot.
Nung ano, sabi ko, saan na ba sila? Naglakad ako, pero imposible naka ano na sila.
Amo.
Ingko wala talaga.
Ano lang si Jid, sabi niya, sabi, inano, sabi niya ano na lang tayo. Sabi, kasi sabi ng ano ng lalaki, two hundred na lang.
Buti.
Ang layo pala.
Layo nga. Iba nga three fifty, iba nga five hundred.
Ni ay
Ang layo.
Hindi magkapareho. May, may, may one time pa dito na one fifty lang talaga.
Mm, siguro yung mga
Sila, si Jet, si Kerian at si Mary Queen, pumunta sila dito noon.
oh, mababait.
Sabi ko, ay di, sige na, sugal mo, sugal mo na. Sabi ko, so, wala naman silang dala.
Sino, mama?
Papa mo, hindi natutulog. Kapag tanghali hindi natutulog.
Ah.
Kinit.
Ha?
Ilang kinit.
Inuma sa imong gatas.
Kinit ba?
Unsay kinit naman? What?
Gusto sige.
Unsa man na?
Kinit. Kinit.
Unsay kinit? Uncle Jet lagi. Unsay kinit? Pang-ipit siguro? Wala man akong pang-ipit. Tinidor na lang.
Pang ano yata.
Tinidor.
Hmm, tinidor oh.
Sa tinidor.
Oh, dara. Nawala man pang-ipit. Hindi ko alam paano to. May nakikita kasi ako. Sa ibang bansa, malalaki kasi yan. Dapat sila na steel ba? Na magkasakit din.
Mm-mm.
Sino? Mama, ali na magkuan.
Di ko.
You want spaghetti or burger?
Okay.
Napalit ko ice. Pagtanaw sa kuan ha. Ay, sa lang.
Kabalo palit ice na.
Wala na ice.
Makabalo nag ice na? Kapalit ice.
Kaya ko pa lang magkuan. Oh. Ayaw, yan na kay mag napalit ko ice.
Niya, sabi na pa niya. Niya.
Yung oo.
Napalit na.
Yan. Anong ice na?
Nagpalit ko tulo.
Okay, good.
Ano nalagyan, please?
Nalalam ko.
Ha? Dili ko na oh, mineral.
Go, go.
Ay, na isa.
Mama, go.
Ito lang isa muna. Lagay mo sa fridge. Ito.
Magkano?
Tubig ni?
Bigay mo kay Kit.
Ma.
Kay
Ay, yami.
Kami? Kami ma.
Dahil pa ko kami.
Tapos na may ate.
Rice.
Hmm?
Rice.
Ayaw niya? Anong forty-eight? Bang bang.
Medyo pa maanghang.
Ma.
Hmm.
Rice. Rice.
Nagkaan. Yeah.
Na.
Kailangan sa sexy nga.
Saan pa sixty? Kasi sa gamit nga
Ganda.
I want go. Papa, I want go.
Sis. Coke.
<laughs> Look.
Magbukaya mo ito.
Kasi di sila magkaisip, sila, sila ni ano ni Kirian.
Hmm.
Ah.
Pumunta doon si ano, ang tawag doon si, si, si Raptor. Inom ka?
Walang oh, ice. Lagyan mo ng ito.
Mahilig ko sa ano eh.
Na, kaya nga. Oh. Mama nga.
Tapos si